So guys, alam niyo ba kung ano ito? O, di ba? Sino nakakaalam nito? Sige, sino mga nag-uulam ng ganito? O, di ba? So ito yung lulutuin ko ngayon. Ito ang ulam namin. Ito ay takway. Very good. O, di ba? Lulutuin ko yan guys. Pero bago natin ito lutuin, syempre, Happy! Ayun si Happy, oh. Nag-uusyoso. <laughs> Pero bago natin ito lutuin, syempre kailangan natin siyang linisin. Ay, kita niyo yan? Hihimay-himayin natin yan guys. Medyo matrabaho ito. So guys, ito na. At lilinisan, lilinisan na natin yung ating ulam. So ang gagawin niyo, ganito lang yan guys. Oh. Ay, teka. Yan. Ganyan. Tapos, teka nga guys, nandiyan na si Daddy eh. So guys, again. Ito na yung ating takway. Babalatan na natin siya. Ayan, nakikita niyo ba? Mahirap talaga siyang balatan guys. Ayan o. Kasi pag binalatan mo siya, pwede siyang maubos. Yung, alam mo yon, yung konti na lang matitira. Kasi ayan o, oh, katulad ganyan o, di ba? Tapos ayan o, yung uka. So, kailangan talaga, gagamitin mo to ng tiyaga. Ayan.
Hindi naman kasi ganyan yun.
O, paano ba to daddy? Hindi daw ganito.
Putulin ng ganyan. Ayan, tsaka mo balatan.
Ah, narinig niya yan guys. Narinig niya yung sabi ni daddy. Dapat daw puputulin ganyan. Tapos gaganyanin. Eh kasi nga, gaganyanin mo pa rin daddy. Ayan oh.
At least maiksi lang yung gagawin mo.
Oh, sundin natin yung ano, expert. Ayon sa expert, ganun daw guys. So guys, mamaya uli ha. Babalatan ko muna to para ma-focus ko sa pagbabalat. Kasi baka maubos siya eh ha. Balatan muna natin. Tada! Oh, di ba guys? Oh, nakausad na tayo ng kaunti. Oh, madami pa to. So thirty minutes na ako naggaganito. Ito pa lang yung <laughs> nababalatan ko. <laughs> Oh, sige, game ulit guys. Ay, teka, may papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. Ito. Ganito yung ginagawa ko guys. Maganda balatan yung ganito, yung medyo malalaki. Ginaganyan ko na lang siya. Kinakayod ko na lang siya. Same din naman eh. Oh, kasi ganyan oh. Oh, ayan oh. So pinili ko yung kutsilyong magaspang para makaya. Ayan oh, medyo mabilis siya, di ba? Hindi ko na sinunod yung tinuro ni Daddy. Ayan oh. Kita nyo guys? Oh, di ba? Hmm. Tapos gumamit ako nito kasi ano yan eh, ayan oh, nagkukulay. Oh, ayan oh. Kaya naggamit ako nito. Oh, di ba? Yung ang tagal mo siyang ano, ah, inihanda, i-prepare, tapos saglit lang yung ano, saglit mo lang kakainin, di ba? O, check siya guys. Mamaya na uli para matapos ko ito ng mabilis. Ito yung sinasabi ko guys, so payat. So mahirap siyang linisan, hindi katulad yung kanina na medyo mataba, di ba? Ito kasi mabilis maputol. Oh, ayan oh, di ba? So ayan guys. Siguro naman naabot to ng hapunan na. <laughs> O, diba? Tapos, ayun. O, kita nyo, ganyan sasabi ni Daddy, puputulin daw, tapos hihilahin ng ganyan dahan-dahan. O, diba? Medyo mabilis din naman kung matsyempohan mo na hindi mapuputol yung balat niya, diba? So, kakayurin mo pa rin yung matitira. Yan. Tapos, yan, hihilahin mo na yan. Tapos, kakayurin mo uli. Diba? Kasi pag ito, ginanon ko. Ayan, o. Pero kaninong nabili ko to kahapon, si ate yung nagtitinda. Ang galing mag, ano, balat. Yung sabi ko, te, meron na, ayan lang bilhin ko. Ay, hindi po, meron order na, sabi niya. So, bihira talaga ako makachempo nito, guys. Kaya nung nakita ko, nakita namin ni Kuya, ah, ayun o, di ba? Kita nyo? Satisfying pagka nahihila mo ng ganun eh. Di ba? So, guys, ito na yung huling, ano, huling ganito, dun sa isang tali. Ito pa yung dalawang tali, oh. Oh, di ba? Kala nyo ba? Kala nyo tapos na, no? Ito pa lang yung huling, ano, takway dun sa isang tali na ano, sinimulan natin kanina. Ay, ako lang pala, sinimulan ko kanina. So, siguro meron din akong forty-five minutes na nagkakayod. Siyempre, may kasamang daldal yun, kaya mabagal. Pero si ate kahapon, may katsikahan siya habang naggaganto eh. Ang bilis niya talaga, grabe. Parang sisiw na sisiw na lang sa kanya yung pag, ano, balat ng takway. Tada! O, di ba guys? Natapos na natin yung isang tali. Next naman, yung isa pang uling tali. So guys, last na to. O, di ba? Natapos ko din. Sus ko, dalawang oras ako guys na nagkukus. Magdadalawang oras ako nagkukuskus dito. O, di ba? Ganun talaga. Gusto mo mag-ulam ng ganito, kailangan mong pagsikapang linisan. Pero pwede ka na mag-ulam ng ganito pag natsyempohan mo na meron ng yung nakabalot na, yung linis na. Pero syempre iba ang presyo nun kasi ito thirty-five. Hindi ko lang alam kung magkano pag linis na. Tsaka parang mas unti yata yun pag ano, hindi ko alam. So ayan guys, so konti na lang, matatapos na natin yung isang, ay yung tatlong tali. Ito na yung pinakalas. O, di ba? Isipin nyo, dalawang, tingnan nyo yung kamay ko, oh. Itong isa, ay, nabutas na pala. Ayan, ganun din. Useless pala yung plastic. Ngayon ko lang napla-, napansin. Tada! O, di ba? Tapos na guys. Ito na lahat yon. Madami din naman, oh, di ba? Madami talaga to kasi dalawa lang naman kami ni Daddy kakain, mag-uulam na ito. Kasi yung mga anak ko, hindi naman nag-uulam niyan. So, iba yung lulutuin kong ulam nila. Lulutuin ko sana ng adobo, adobong baboy. Ito sa amin ni Daddy. O, di ba? Tara na guys, magluto na tayo.
So guys, ito na. Natapos ko na nga siyang balatan, hugasan. So ito na yung gagawin natin. Madali lang magluto na to guys. Sigurado ako sa inyo, alam na alam kung paano magluto na ito. So ito, ilalagay lang natin sa isang kawali, kasirola, kung saan nyo gusto iluto, bahala kayo. Tapos, lalagyan lang natin siya ng bagoong, bagoong isda. Eh, dati hindi ako naglalagay ng sibuyas eh. Eh, gusto ko lang ngayon maglagay ng sibuyas. Bakit ba? Tapos, lagyan din natin ng water. Diba? <laughs> Dati ano ba? So guys, ayan na. So, ilalagay ko lang, ganito ko ang ano ha, ganito yung uh, version ko ng pagluto nito guys ha. So, inilagay ko na yung takway. Tapos, ilalagay ko itong bagoong. And then, itong water. Pero lagyan natin pa ng tubig kasi sayang. Ayan. So, mamaya ko na i-adjust yung, ano, yung bagoong, yung alat niya, kung o sakto na ba sa akin, ha? So, pakukuluin muna natin siya. Pag kumulo na siya ng, ano, medyo maluluto na siya, saka ko titikman. Kasi ito yung sibuyas natin. So, yan guys. Pakukuluan lang natin yan. Teka lang guys. So, tinitingnan ko siya pagka-off ko ng cam. So, napagtanto ko na parang konti yung tubig. Ayan, oh. So, magdadagdag na ako ngayon. Diba? Yan, dinagdagan ko siya. Siguro mga one cup na yun. Kasi kanina mga half cup lang yun eh. So, ayan, haluin natin siya para ma, ano, ma-spread yung alat ng bagoong natin. So, ayan, ang bango guys. Hindi pa siya kumukulo, pero mabango na siya. Ayan. So, parang gusto ko pa uling. Kasi ano eh, parang minsanan yung kulo. Ayan, dagdagan pa natin ng mga ano, kaunti. So, tansya-tansya na lang guys. Ayan. So, nahalo ko na. Ayan. At tatakpan natin, pakukuluin natin, babalikan natin siya mamaya, ha? Guys, nakalim-, may nakalimutan pala ako. Ito oh, yung pang-asim. Nakalimutan ko ilagay na rin para ano, isang kuluan. So, ilalagay ko na siya guys. Konti lang ha, huwag niyong ibubuhos lahat. Baka maglasang sinigang naman yan. So, yung sakto lang na ano. Hmm, ang bango guys. Dagdagan natin. Bango. Siguro mga kalahati nito. So, mamaya pag uh, kumulo na siya, pag malapit na siya maluto o pagluto na siya, tikman natin kung sakto na ba, ha? So, ayan na guys. Kumukulo na siya. Pero hindi pa ito luto guys ha. Kasi pag nagluluto ako nito, gusto ko yung, alam niyo yung parang lantang-lanta siya. Yung ganon. So, ito para sa akin, hindi pa yan okay. Tapos, papartneran natin to ng, naalala niyo yung ginawa natin na, oh, ginawa ko na tinapa. Yun na ipapartner natin dito. Tapos, nag, dito sa kabilang lutuan, nagluluto rin ako ng ano dyan, ng uh, lechong kawali. Papartner natin yan kasi mga anak ko hindi naman kumakain yan. So, partneran natin siya ng tinapa at ng lechong kawali. So, balikan natin siya uli, guys. Tada! O, di ba guys? So, luto na siya guys. Okay na siya. Natikman ko na rin. Sakto lang yung asim, sakto lang yung bagoong. So, ayan. Ganyan ang gusto ko. Naluto ng takway. Alam niyo yung parang nag-aano na siya. Ayan, o. Oh, malambot na malambot na yan, guys. So, kakain na tayo.
Ito na po ang niluto kong takway. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!